Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang engineer patay nang barilin sa loob ng ginagawang mall sa Cotabato City. PCG spokesperson Commodore Tarriela at Sagip Party List Representative Marcoleta nagkainitan sa Kamara. Training aircraft nag-emergency landing sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isa ang patay habang isang sugatan sa naganap na pamamaril sa loob ng ginagawang mall sa Cotabato City ngayong araw. Ayon sa ulat, pasado alas 2 ng hapon nang binulabog ng pamamaril ang ikalawang palapag ng KCC Mall of Cotabato. Nasawi ang isang 40 anyos na engineer na kinilalang si Ronald Daguan, taga Cebu City, matapos magtamo ng tatlong tama ng bala sa dibdib. Sugatan naman ang isang laborer na dinala na sa Cotabato Regional and Medical Center. Pansamantalang isinara ang ginagawang mall para sa investigasyon. Hawak na rin ng Cotabato City Police Station 1 ang sinasabing person of interest sa pamamaril. Nagkainitan sa pagdinig sa Kamara sina Philippine Coast Guard o PCG spokesperson Commodore Jay. Tarriela at Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta matapos ang pahayag ng kongresista na there is nothing as West Philippine Sea sa mapa ng Pilipinas. Sa hearing ng Tri-Committee kahapon, kinumpronta ni Marcoleta si Tarriela matapos umano itong tawaging traidor sa social media ng mga influencer o vloggers.
You just called me a traitor, sir. Nasa Facebook po, nasa social media.
Iginiit naman ng PCG spokesperson na hindi niya tinawag na isang traidor ang kongresista, bagkus sinusuportahan lamang nito ang pahayag ng Pangulo na hindi kathang isip ang West Philippine Sea.
I did not use the word traitor in describing your statement that the West Philippine Sea ay kathang isip lamang po.
Kwinestyon naman ni Marcoleta kung bakit hindi siya pinagtanggol nito sa mga paninirang puri ng mga vloggers na agad namang sinagot ni Tarriela.
I heard about your interview calling me Gago and Mangmang. Why would I even defend you if you're calling me Gago? As a commissioned officer of the Philippine Coast Guard, being a spokesperson,
Sa huli, maayos naman na natapos ang pagdinig at nagkamayan pa umano ang dalawa at klinarong walang personalan sa nasabing issue. Nag-emergency landing ang isang training aircraft sa Plaridel, Bulacan matapos mag-malfunction ng engine nito. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ligtas na nakapag-forced landing ang Piper Tomahawk na operated ng Flightline Aviation School Incorporated sa isang open field sa Barangay Langlaga. Batay naman sa hiwalay na report ng Philippine National Police Air Unit, nakatanggap ang Robinson R44 nito ng distress call patungkol sa training aircraft habang nagsasagawa ng proficiency flight 9:45 ng umaga. Agad itong rumesponde sa insidente. Ligtas ang sakay na student pilot at instructor ng aircraft. Nagsasagawa na ng investigasyon ng otoridad para alamin ang sanhi ng engine failure.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Iniimbitahan ko po kayo manood ng storya ni Father Rhoel Gallardo about faith and his martyrdom, In Thy Name, showing na po this March 5 in cinemas nationwide.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.